Dinagsa ng libu-libong benepisyaryo ang Ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City para sa distribusyon ng ayuda para sa Kapos ang Kita o AKAP ngayong araw ng Department of Social Welfare and Development Bicol. Isa sa mga hindi inalintana ang init at pagod sa pagpila ay ang setenta y dos anyos na tricycle driver na si Lolo Cesar ng Barangay Bonot. Gagamitin niya raw kasi ang limang libong cash assistance sa pagpapaayos ng kanyang tricycle na tanging pinagkukuhanan niya ng pangkabuhayan, kaya tsinagaan niya na ang pagpila.
Biling pagkain mi sa mga tricycle. Kahit po na gasto. Maraming salamat sa D S W D.
Kwento naman ng sesenta y dos anyos na si Lola Nelia ng Barangay Rawis. Alas singko pa lang ng umaga ay pumila na siya para hindi naabutan pa ng matinding init ng panahon. Subalit inabot pa rin siya ng tanghali. Malaking tulong din daw kasi ang asistensyang ito para sa pagpapalago ng kanyang maliit na negosyo, kaya kailangan niyang tiyagaan rin ang pagpila.
Salamat sa D S W D kasi dakula ang tabang siya. Sa pag ano ko kang sa kuyang bulong, tapos sa may mati ako, pag, pag sa kuyang pagpupunan ko kang paglanggang-langgang.
Upang masiguro naman na hindi magagamit ang AKAP distribution sa kampanya ng mga kandidato at masigurong walang tarpaulins ng kandidato sa venue ng distribution ay nagtungo din ng Commission on Elections Albay sa venue.
Nagduman po, mahiling po nindo na pinaluwas mi sa, sa satuyang G C, sa local media. Nagduman po ang mga personahe kang COMELEC Legazpi City na pig-monitor and pig-verify. So, actual distribution na number one, i-see to it na ang yaon lang duman sa actual distribution daing presensya ni dawa sisay na kandidato. Panduwa, i-monitor na wala pong mahiling duman na kung anong mga picture o mga election paraphernalia kang sisay man na kandidato.
Dagdag pa niya ang presensya ng mga politiko o maging ng mga campaign materials ng mga ito sa mga distribution ng ayuda ay maituturing na abuse of state resources o paggamit sa makinarya at pondo ng gobyerno para sa kapakanan sa politika.
Sa gabos na mga teacher, gabos na composition, it will be reversed. So, ang resolution po digdi na nakapaloob sa resolution tulong one tsaka eight, promulgated on February twenty-one, may strict prohibition po kita sa gabos na pag-release ka mga ayuda, A I C S, TUPAD, AKAP, May two to May ten. Pero may exception man giraray ini, medical and burial. So ito lang na duwa ang exception sa mga social services na ini. So from the start of May two to May ten, bawal na po mag-distribute kang mga, ah, ayuda.
Sa ngayon, wala namang naitalang paglabag ang COMELEC mula sa mga kandidato sa lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.